Hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delosantos. Good evening po sa atin lahat. At mayroon po tayong re-reaction na na talaga naman po na grabe po yung kilig na hindi ko po mapigil ang aking sarili na hindi po mapatawa o maging masaya dahil po dito po sa Jomcar. Ano po mga kapatid, at uh, alam naman natin ng mga nakaraang uh, buwan at uh, ito nga po na nag-reaction tayo about doon sa live ni, Ka, ni Kalingap Rab na ititigil na nga po ang Jomcar. Um, at uh, sabi ko nga ay pauuwiin na ba si Jomar sa Naga? Uh, maraming umalma po doon mga kapatid. Pero uh, ang masasabi ko lang sa inyo mga kapatid, pasensya na po kayo dahil hindi ko po gustong kayo ay uh, masaktan o magalit dahil maraming nagsasabi bakit daw po ako ang magpapaalis. Hindi po. Kasi marami po ako nang nalalaman about sa Jomcar na ikakatuwa natin, magiging masaya tayo dahil kasi alam niyo po mga kapatid, huwag tayong padalos-dalos na mga magagalit, lalong-lalo na po sa mga host kagaya ko na nagsusuporta po sa Jomcar na alam naman natin pong uh, maraming nakakaalam na ako po ay pinagtatanggol ko po ang Jomcar. Ano po? At uh, alam ko po na isa ako dyan sa mga nakikinikilig at nagsusuporta talagang nagmamahal sa Jomcar. Ano? Kaya may mga bagay po tayo na hindi natin po pwedeng reaksyonan at hindi po natin pwedeng pangunahan uh, kung sino po yung creator ng uh, programa na uh, Love Team. Kaya alam niyo po mga kapatid, nakakatuwa po ano, dahil nga yung vlog nga ni Kalingap Rab na itong episode na to na hindi na rin po natin matatawag na Love Team. Kasi uh, inaabangan natin yung episode talaga po na magwawakas ang Love Team dahil po ay pan panibagong kabanata. Ano po? Uh, bago natin tuloy-tuloy po, bago tayo kiligin, makinig muna tayo at panoorin natin po ito pong mga uh, sinabi, mga katanungan ni Kalingap Rab dito po sa Mag-agom. Ano po? Dahil po ako talaga, totoo lang, na nakailang ulit ko na po na ito pinanonood.
Sagot, totoo na yon. Kahit di ka na magsalita.
Ayan po. Grabe po talaga.
Prova il nuovo Fairy Platinum Plus.
Grabe.
Adios porco ostinato.
Grabe, may, <laughs> may ads po din, di natin pwedeng ano. Ah, hayaan muna natin po na ano ang ads. Pero grabe po talaga.
Baka mag matamaan yung ano, mic.
Ayan po ah.
Kinikilig kayo, wala pa nga. Kayong dalawa, di ko alam kung totoo yung kilig mo.
Grabe talagang kiligin ang mga keyboys, yung mga kasamahan ni Kalingap Rab.
Wala pa nga eh.
So ito na ang unang tanong, bro. Ayoko nang, ayoko nang magpaligoy-ligoy pa eh.
<laughs> Ay, yan, grabe.
Gusto ko nang malaman kaagad.
Grabe ba? Parang kinabahan agad ako.
Grabe talaga po yan.
So ito ang unang tanong. Jomar, Carla, kayo na ba talaga?
Yeah!
Oo. Ako kasi yung taong ayoko nang paligoy-ligoy pa eh. Gusto ko sagutin na kaagad.
Tama talaga.
Grabe.
Ano, sino unang, sino sasagot? Joms o si Carla?
Ay!
Siguro, si Carla, siguro si Carla muna.
Ikaw muna.
Ay, sus!
Ah, si Carla.
Or ano?
Hindi, gusto ko ikaw. Ikaw ang lalaki, ikaw muna magsagot.
Ako ba? Paano ba to?
Si Carla na lang kasi di ako, parang di ako iniwala sa'yo eh.
Galing ni Kalingap Rab na. Huh?
Na-realize ko ba tama nga si Carla na lang yung magsagot? O Carla.
Parang ayoko kasi mag ano, ah, parang ayoko manggaling sa akin kasi pero tuloy ko muna kay Carla.
Ah, sabagay.
Pero, ikaw, sino ba?
Ikaw, Carla. Hindi ako tatanungin ko.
Ikaw, ako.
Carla, gusto ko ng honest na sagot.
Ayan.
Kayo na ba ni Jomar?
Yes. Ang galing na. Yes po.
Sa wakas! Napakama.
Matagal ko nang alam yan. Kaya lang po, hindi ko pwede pong manguna.
Wala na, tapos na ang vlog. Tapos na ang Jomcar. Wala na, uwi na. Kinabahan din ako dun. Yung ano. So, si Carla nagsagot, totoo na yon. Kahit di ka na magsalita.
Ngayon, eh, totoo na po.
Ano, ah, Arjun, sana all na lang, ano? Sana all na lang.
Sana all.
Ikaw, madami na lang pinagdaan sa'yo.
Kaya nga eh.
Wala man lang naging kayo.
Totoo lang ko, walang tayo, no?
<laughs> Wala naging dito.
Grabe.
Akala ko ba suportado mo to?
Ito naman sa amin.
Ano ba yan?
Ay, nako.
Lahat ng love team, ikaw yung nag-umpisa. Pero iba yung tumapos.
Sana all na lang talaga. Ay, nako.
Iba yung tumapos.
Pero i-congrats muna natin sila. Congrats!
Ayan mga kapatid, mga Jomcar, lalong-lalo na po sa nagmamahal dito, sulit sa Jomcar. Sana naman po, pa patawarin nyo na si Ate nyo Malou. Hindi ko pwede pong manguna sa inyo. Dahil alam naman natin noon pa na nung nag-I love you na sila, nung birthday ni Carla, ibig sabihin po yun, ay sila na. Ngayon po, talagang magkakaroon po ng hindi na po love team na matatawag natin talaga po ang Jomcar. Dahil po ay sila na ang panibagong yugto ng ah, kanilang history, di ba? Yun ang abangan natin. Malay nyo, ah, kahit hindi pa po makatapos si Carla sa pag-aaral ay pwede na po silang ah, magpakasal at mag-propose na din si Jomar dahil alam naman natin si Jomar ay nagkakaedad na rin, ay pwede naman po silang mag-aral na kahit po mag-asawa na. Marami pong nag-aaral po na kahit po sila ay may mga anak na. Yung hipag ko nga po na laging ano, ayun ay tatlo na po. High school yung kanya no, pero yung aking hipag nag-graduate po sa kanyang ah, pagiging guro. Ano? Ang importante po doon talaga yung makatapos. Eh, sa palagay ko naman po, sa daming nagmamahal kay Baby Carla, marami pong gustong ah, makatapos si Baby Carla. Pero hindi natin ano, malay mo po ang pa- ang panahon po, 'di ba? Ay sadyang mapaglaro ang tadhana, 'di ba? <laughs> Kaya nga po dito sa mga medyo nagtampo sa akin na talagang inansab nila ako, sana po ay maintindihan niyo po ako na hindi ko talaga pwede pong pangunahan si Kalingap Rab dahil alam naman natin na ang mga bulong-bulungan, 'di ba? Nalalaman natin pero ayaw tayo pong manguna sa ating mga sa kay Kalingap Rab. Ano? At natutuwa tayo na sana naman po tayo magkaisa na kahit po tayo ay may mga kanya-kanya pong ah, sinusuportahan at sana naman po ay unawaan natin na lawakan ang ating pag-iisip na sana po ay wag tayo pong ah, padalos-dalos, wag tayo pong ah, yung bang iisa lang ang susuportahan natin. Ano? Dahil po tayo po ay nagsumusuporta dito kay Kalingap Rab, yung mga tinutulungan ni Kalingap Rab, lalo na sa mga love team. Ano po? At natutuwa po ako na sana po ay tuloy-tuloy na na ah, ang Jomcar eighteen po, sa ah, shout out po, talagang napakatatag talaga ng Jomcar eighteen dahil ah, alam naman natin na original. Sila po yung original, sabi nga ni Kalingap Rab, na marirecognize na marirecognize po talaga dahil malaki talaga na inagawa, na iambag ng Jomcar eighteen. Ano? At yung may mga bago man po na mga team, ay respetuhin na lang natin po lahat. Huwag na tayo po ditong mag-away-away. Ang importante po, nandyan tayo nakasuporta sa Kalingap. Di ba po? At nakakatuwa po na sila na. Ano? Pakinggan po natin muna ang uling...
Panatilihin nating misteryo muna ito sa ano. <laughs> Siguro in time po masasabi rin namin.
Sige, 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 sige.
Oo.
Respetuhin natin yan.
Oh, respect. Thank you, Lord.
Ayan. Sa inyong ano, ah, relasyon, sino yung mas seloso o selosa?
Uy.
Si Carla ang masagot. Sino, Carla?
Ikaw po.
Ay!
Ah! Si Jomar pala ang siloso!
Sino pinagsisilosan?
Sino ba nagsisilosan mo?
Ikaw! Ikaw daw!
Ako?
Ikaw daw ang madalas magselos.
Kanino ba?
Sino ba pinagsiselosan mo?
Ha?
Baka nandito ngayon, kasama natin.
Di bro, kasi...
Ay! Ang sama ng tingin kay David.
Kasi bro, baka ano? Kasi kasi kasama din namin paminsan-minsan.
Aray! Sa Jomar, Papa Jom!
Wala ba? Hindi, ano lang bro, ah, ah, siguro syempre, yung pag ano bro, ako po yung nakatutok sa pag-vlog and siya naman ay nag-aaral.
Ha? Ikaw pala ang siloso. Ay, ang ganda naman talaga ni Carla, no?
So, hindi rin naman maiwasan na kahit paano meron siyang nagiging kabarkada or um,
Ah, okay.
Yes, sa school.
schoolmates or syempre, maganda si Carla, maraming nagpapapicture sa ano, campus nila.
Schoolmate, sa school.
So, yun naman, simpleng selos lang naman yun, bro.
Selos.
Yes, simpleng silot.
Halimbawa, pag kagaw mo sa time, gano'n. Halimbawa, tapos ka na mag-vlog, tapos kailangan kung magkikita kayo, minsan siya naman yung hindi available.
Mm.
Parang hindi nagko-connect yung ano nyo.
Oo, bro, may mga ganun. Oo, bro.
Mm, tama nga yun.
Yun nga rin, minsan sa time din naman.
Sino naman yung madalas mag-sorry sa inyong dalawa?
Sorry.
Pag nag-aaway kayo?
Bro, lagi tamang babae. <laughs> Kaya ako bro nag-adjust. <laughs> Hindi naman, hindi naman.
Bagay, tama nga. Totoo ba yun?
Oh, Papa Jom, totoo yan.
Kaya siya daw yung...
Dapat ikaw, dahil ikaw ang sanang lawakan ng pag-uunawa.
Oo, aminin mo, ano yun. Ah, siya din daw. Bagay na ano.
Sino magka... Sino may mali?
Kung sino may mali, bro. Ma- ma- nas- nasuyo din kasi to bro ay.
Swerte ka. Kung nasuyo ang babae.
Bakit bro?
Depende.
Wala lang. Wala lang. Wala lang.
Alam niyo po mga kapatid, halimbawa nagkakatampuhan, depende po kung ang babae na alam niyang siya po ay nagkakamali, ang babae po talaga ay nagsusuri. Yung bang ang maganda sa magiging mga magkarelasyon, yung hindi po sila nagtataasan. Laging may magpapakumbaba po yan, ano? Pero talaga parang masasabi ko po, dapat laging mag-a-adjust po dito si Papa Joms dahil siya po yung mas mal nakakatanda at malawak na may man. Si Bibi Carla kasi, si, na wala pa siyang experience na nagkaroon ng boyfriend, kaya medyo talaga ay mm, magiging silusa at uh, talagang alam natin na uh, ano, dahil nakikita naman natin po sa uh, sa ka, uh, kalagayan natin ni Carla, nakikita natin sa pamimersonal na ano niya, katayuan, na medyo si Carla ay sensitive. Ano po? Kaya pakinggan po muna natin kung ano talaga.
Ano po, pero um, yun naman ay ano, inano naman na namin bro na ano, as much as possible kung pwedeng labas yung supporter sa relationship namin. Na yung tipong para ano bro.
Tama.
Kasi at the end of the day bro, kami lang din naman nagkakasama. Parang gano'n. Diba?
Sana all na lang tayo.
Tama,
Al- ala.
Ikaw, sana all may ganito ko rin, no?
tama yun, yung decision ni Jomar na ang
<laughs> Ano yung naisip mo magiging medyo...
personal at saka sa supporter, ilabas ang relasyon. Totoo po yun.
Wala si Mikoy.
Ay.
So, yan. Ano yung, uh, ano ba dati? Ano, paano ba yung setup natin? Kasi, ayan, nag-umami na kayo ngayon.
Set up. <laughs>
Ano yung aabangan? May mga vlog pa ba tayo? Mangyayari?
Regarding naman bro sa vlog, um, siyempre bro, um, nirespeto pa rin namin bro. Ikaw
Hmm.
Tama.
mismo lalo na kasi unang-una, pa, saan ko ba nakilala si Carla, di ba? Sa iyo din naman sa channel niyo.
Channel natin.
Correct?
Um, andun pa rin yung beneficiary mo siya, um, pinag-aaral.
Hmm.
So, andun bro yung respeto ko pa rin. Kaya um, sa mga viewers or ano po dyan, kaya kung minsan wala rin naman sa Carla sa vlog ko kasi um, ayoko din naman pong ano eh, um, ayoko din naman um, i-take advantage yung di porket nasa isang relasyon tayo, kami ni Carla, parang ganun, is i-take advantage tapos maano yung ano ni Kalingap Rab.
Take advantage. Parang, oh,
Andun pa rin natin yung respeto ko po kay Kalingap Rab.
Tama. Correct, Papa Jom. Bravo, bravo, Papa Jom.
So every time na ano bro, um, alam yan ni Kalingap Rab, nahingi, rin, nahingi pa rin ako ng permission sa kanya po.
pag may vlog sila, nakasama si Carla, napaalam naman po sa akin si Papa Joms.
Yan po.
Totoo po yun.
At bihira lang naman mangyari.
Respeto lang.
Bihira. Okay lang naman yun.
Ah, bihira.
Bihira lang naman po yun.
Mm.
Kumbaga, di naman siya nakakasira sa sa mga vlogs natin kasi napakabihira lang talaga.
Oo. Opo.
So, ibig sabihin, tuloy pa rin yung vlog.
Tuloy po pa rin bro.
Yeah! Pero hindi na po I love team.
And marami pang inabang.
Ano yung inaabangan?
Totohanan na.
Surprise.
Realize.
<laughs>
Real.
Oo, may surprise na abangan.
Totoo na.
Ah, surprise lang.
Ang daming surprise po tayong abangan sa
Oo, sana forever na, bro.
Sana.
Jomcar. Yehoo!
Yun lang.
Forever. Sabi ko nga, wala, walang forever, di ba?
Wala. Bitter naman si Arjun.
Panira.
So, ayan, um, last na to. Um, ano na lang, uh, message nyo sa isa't isa. Para maganda yung uh, ending ng ating Q and A.
Mm.
Ay, grabe.
Siguro, ikaw na muna, Joms.
Mm, Carla. Ay, ba, bitawan mo na yan.
<laughs>
Uh, ito message ko sa'yo. Um, thank you kasi at last, at last, um, nasabi mo rin. And kasi nirespeto ko rin naman yung dati, di ba? Um, kung hindi ka pa talaga handa dati, hinaya naman kita.
Desisyon.
Pero ngayon, um, thank you kasi um, nasabi mo na rin sa wakas. So, yun pa rin, walang magbabago and sana mas patatagin pa tayo ng pagkakataon, ng panahon.
Tama po, tama.
And yun sana, um, looking forward ako na mas marami pang memories ang Jomcar um, with Team Kalingap. So, yun. And yun, siyempre, I love you.
Yeah!
Sana all!
Aha!
Million views.
Grabe na to.
Sobra na.
Ayan, si Carla naman, ano? Carla naman.
Yun, yun, ano, thank you kasi um, nirespeto mo yung decision ko na hindi na muna natin ipaalam sa kanila. Siyempre kasi natatakot ako sa sasabihin ng ibang tao. Siyempre kilala mo naman ako, di ba? Kagaya ng sabi mo, um, nandito lang din ako, siyempre, susuportahan kita sa pag-vlog mo, um, sa pag-scout mo. Kahit na hindi tayo madalas magkasama kasi may pasok ako, tas ikaw naman nagtatrabaho.
Mm.
At syempre, mahal din kita.
Ayan po. Yan po yung napakaganda dito sa Jomcar dahil ngayon nga po ay naamin na nila. Wala na tayo po dyan na uh, isaalang-alang. Ang mahalaga natin kung talagang mahal natin po ang Jomcar, suportahan natin sila at magkaisa tayo. Mag, mayroon man po, iba't iba man po na um, grupo, at least po magkaisa sana tayo. At go, go, Jomcar eighteen. Talagang sabi nga ni Kalingap Rab, ang Jomcar eighteen po yung original, kaya dapat natin po ay laging tayong magpapasalamat sa mga supporter ng Jomcar eighteen at kahit ano po, uh, anong love team or uh, grupo. Maraming salamat po sa inyo na nagkahiwa-hiwalay man po, nagkaroon man po ng hindi pagkakaunawaan. Ang mahalaga po, magkaisa tayo para dito sa uh, dalawa, sa mag-agom. Ano? Kay Jomar at kay Carla. Ngayon po, mga kapatid, ang saya, di ba? Ang saya na sila po ay umamin na. Napakaganda po yung ginawa ng dalawa na while hindi sila nagsasalita, uh, para wala po silang masaktan. Kaya thank you so much po sa patuloy po na nagsuporta dito po kay Jomar at kay Carla. Ngayon ay abangan natin ang panibagong episode ng uh, realidad, di ba, ng Jomcar. Marami pong salamat. We love you po at suportahan na lang natin po uh, ang Kalingap, sila Kuya Val Santos Matubang, uh, Jum, uh, Ate Edna Vlog, at ito po nga si Kalingap Rab, yung kalahat ng mga angel, suportahan natin. At dito po kay Papa Jom, patuloy po natin suportahan dahil siya po ay may nag, nagcha-charity at nagpapabahay na rin po. Kaya suportahan po natin. Thank you so much at, at pasensya na po doon sa mga nagmamahal dito sa dalawa at ang akala nyo po ay Ako po ay hindi ko na sinusuportahan. Naghihintay lang po ako yung tamang panahon dito sa dalawa. Ano po, thank you so much at um, shout out po sa Jomcar eighteen. I love you so much. Bye-bye. Thank you, thank you po. Bye-bye.